Sa barangay.
Meron na kayo doon si Ria. Pabigay na kami doon. Pabigyan na si Ria doon. Pila kayo, pila, pila.
O, tapos tapat-tapat na lang yung number.
70, 70. Yeah, 70. Oh, 70.
1078.
Kay Janet, kay Ate lang daw.
Number ano yan?
Patapat niyo na lang sa kanila.
Sino to? 32. Pangalan?
Bigyan tatlo yun, tatlo.
Tatlo. Ano, tuloy yung pangalan niya. Dito, papirma po. Opo, ako na lang po. Palagay pangalan.
158, 192.
Pangalan?
Mga nagpapadede.
Ako nagpapadede.
Mamaya po dito, susunod po. Pila lang po kayo, pila lang, isang pila lang. Ay siya, isang pila. Isang pila. Senyor, dito kayo.
Hare! Pumila ka, Hare!
Pangalan po sa dito yan. Number po. 29. Ang pangalan po?
Manalo. Dalawa. Pirma muna. Pirma muna.
Nakuha ang stub nila.
59. Pangalan po?
Punta na lang po. Kasi po ito ay ano, bilang. Kung hindi, punta na lang po kayo sa barangay mamaya. Sabihin niyo po sa kapitan. Opo, para mabigyan po kayo ng stub doon. Dahil, nasa beach.
Hindi ka nabigyan natin kanina. Wala ka kay kanya sa inyo? Ay, hindi sinabi nung inyong biyanan, hindi sana nabigay na namin.
Mamaya na lang mabibigyan. Pagkatapos nito, ha?
Ate! Bibigyan mo ng stub mamaya.
Andun kay Kagawad Vic.
Mamaya na lang.
Dini.
Ikot ka doon sa kabila.
0, 43. Pangalan, anak? Cyrus.
Pila lang kayo ha, isang pila lang.
Tayo?
Wala ka pa?
Tatlo ang kanya na. Gagawin ko ito na.
Pangalan po, 25.
Ito. Kaya, dito na kayo, dito na kayo, kaya.
Mamaya nga muna.
Hawakan mo muna, hawakan mo muna.
Dito ka muna rin, Tita Janet.
Ulitin ko na ito ha, Kap.
Ay, bakit ito inaano na?
46, wala dyan.
Nasaan po ang inyong ano?
Isang ano lang po kayo, pila.
Kanino po ito?
Isang pila lang po kayo.
Isa sa inyo?
Uy, ba't daw nagsanga-sanga ang pila nyo? Isa lang!
Tatlo po. Ay, tumatlo na ito eh.
Ipod muna, ipod, ipod.
Dito lang, dito.
Sud-isod muna kayo!
Bago dito. Dalawa lang.
Hawakan mo na, hawakan mo, hindi pa nabibigyan yan.
Nasaan na po ang inyong kan? Nanay, nasaan ang inyong kan? Stop.
Ay, sandali lang, sandali lang.
Naka ano na rin?
Ate Janet, yan mo na lang.
Sandali lang, hindi pa nabibigyan ng, hindi pa naisusulat ang pangalan.
Ay, di pa.
Dito po yung cup sa kabila.
May sulat na daw. Nakaperma na rin?
Hindi pa.
Ah, perma.
Dito po yung sa kabila, sa kabila.
Ay, dito. Kabila. Nanay, dito na muna kayo. Perma muna kayo.
Singit lang muna yun, ano.
Ate, ano?
48. 48, 46.
Ilan yan? Ilan yan? Dalawa yan? Tap?
Dalawa yan. Nasaan na yun?
Ayan, ayan. Yung nasa na yung ano? Yan yun. Yan yung dalawa na yan. Ito na, ito na.
Nasaan po ang inyong ano?
48, 48.
Ito na.
Pangalan po?
Gawad na, hindi.
Okay na po yan, okay na po. Anong pangalan po ng 48?
Tandaan po ah.
Lendeng.
Ano po kaya? Perma po kayo dyan, nanay. Iba na pindot mo. Iba na pindot mo dyan sa ano. Sa sila.